Para alam nila. Alam nila taga-kali ako eh.
Baby, hinaan mo po. I-mute mo muna. Sige na po.
Mama, eh!
Sige na po.
Kanina pa palipat-lipat ka.
Mute mo muna yan.
Pag ako nanood tapos
Ayan mga ka-ingrown, kita nyo naman po. Oh. Mga pabaluktot na po yung kuko ni ma'am.
Ayan talaga masakit na yung pinakadulo.
Pero gustong gusto ko po yung mga ganito yung nacha-challenge ako.
Hindi, pag habang malaki, mas madaling tanggalan eh. Pero pagkaputput, mahirap, di ba?
Yes.
Meron pa yan sa ilalim.
Yes, ma'am.
Ay, ay, ay.
Sakit, ma'am. Carry bell.
Sige lang, kaya pa. Caring-carry yan.
Wow.
Ano ba kasi?
Lalim na.
Parang bulog.
Tingnan nyo mga ka-ingrown. Unahan pa lang po yan.
Meron pa sa dulo. Dalawa yan eh. <laughs> Magkasama.
Thank you, thank you.
May ganyan ako, meron din sila yung diretso eh. Hindi naka-curve.
Thank you.
Opo.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yan yung pinakamasakit. Yan.
Talaga po.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ikakat ko pa ulit kasi masyado siyang
Malalim siya eh. Yan yung pagka, kala mo, tanggal mo, pero meron pa sa ilalim.
Thank you. Mama, ano muna ha? Thank you.
Alright, here's some videos.
Ma'am, mali ka.
Hmm?
Mas malaki yung bumaon dito.
Pero yun ang masakit para sa akin.
Ah!
Oo.
Ano mo? <clears throat> Bawas na tayo ng haba.
Isagad mo siya.
Titignan ko, ma'am, kung hanggang saan yung kayang isagad.
Oo. Sagad mo lang. O, di ba?
Paano ang panahon?
Minsan nga, gugupitan ko lang yan. Sabi ko, aray ko, aray ko, ako mag-isa.
Hindi ka pwedeng maggupit ng ganito hanggat di mo binabawasan muna yung gilid. Kasi sasakit po talaga yung pagkat. Meron pa po yan.
Go.
Nahihilo pa ako dun.
Eh, pumikit ka muna dyan. Dito, pag umupo ka dito sa trono, matulog ka.
<laughs>
Ano ba ako kamay lang?
Paat kamay.
Maaraw ang panahon dito dito.
Babalik tayo ha, January pa.
Paalam na sa'yo.
Bago ko umuwi.
Te, baka pwede ikaw na sunduin ko sa SM Calamba doon.
Everything I am.
<laughs> Hindi na siya nagse-service eh.
Ang hirap ng daanan dito, sir eh. Sabi ko kay ma'am, susunduin lang namin sa SM sa bahay na lang namin.
Ito.
Mhm.
<laughs> Kasi ang hirap ng daan dito, nagkandaligaw-ligaw kami.
Hindi siya nagse-service na.
Ah, hindi.
Home service.
Pagka ganun yan, may metro yan. Pang taxi.
Hmm.
Sagot ko na yung mga expenses mo sa pamasahe.
<laughs> Oh,
<laughs> May ganun.
Bahala doon.
naku sir.
Ito naman, sandali lang yun, January. Para pagbalik ko, walang. Yan. Ay, naku, sarap.
<laughs> Unti-untihin lang natin, wag nating biglayin.
Kasi yung una kanina, bungad lang yun eh.
Mm. Ma'am.
Kabisado ko yung kuko ko eh.
Kasi kung bibiglayin natin, pabigla-bigla.
Di ba magre-renew ka?
Ano?
Sa SNR?
Mm.
Tapos kumuha ka rin sa ano ha, Landers.
Mm.
Tignan natin kung ano meron doon. Compare the price. Yung tubig ko, 63 pesos yan isa.
Huh?
Ano yun, alkaline?
Alkaline.
Pinadala ko yan. Hirap na hirap kong magbagahe. Mahal-mahal dito eh. 1, 2 ba naman yung isang case? Eh, sa amin $10 lang eh. Times 2. <laughs>
Eh, yung pagbubuhat mo, ma'am.
Binabagahe naman, unlimited naman.
Ayan.
Okay na.
Dito tayo sa kabila. Wait lang. Unahin ko muna dito.
Challenging. Baka meron pa, tignan mo.
Yeah. Ay, meron pa to konti, ma'am. Sisimutin ko talaga yan.
Mm. Kasi pagka nasimot, matagal tumubo. Pero pagka halos na, ano,
Mm.
Kanina ka pa. Manahimik ka na. Kung ano-ano na lang, ha?
Mas maliit ba yung dito yung pinapaupahan nyo? Ay, hindi. Dalawang kwarto yun eh, no? Sa bae. Trabaho ko. Puro OT ako 16 hours na 16 hours. Nakatayo.
Yan, dito na tayo. Kabila.
Ayan talagang may pang-ilalim niya. Meron niyang pang ano. Surprise! Eto pa ako. Eto ako.
Oh. Basta kaya ng customer, kaya ko, ma'am.
Okay lang, sige lang. Sabi ko nga sa kumare ko, lokohin ko kaya, sasabi ko, aray ko!
<laughs> Baka hindi ko natapusin.
<laughs> Naka-video, tawa na tawa yung kumare ko.
Pero talaga po, ma'am, masakit pag mga ganitong balok.
Siyempre, masakit pa yung pinanggalingan.
Yes. Ayan, tapos na mga ka-ingrown. Oh, tignan nyo naman, bakat pa yung ano, bumaluktot na kuko ni ma'am.
Mukhang kuko na. Mukhang kuko na.
Mukhang kuko na po.